So what's up guys, for today's video ay muadto ta ila Walter Keta diri sa Manyalak. Dara siya. Oh, flower horn ang tuyo diri guys, pero ang mong gusto nga kuhaon kani palito naman eh, pero di man siya mosugot. So let's go. So for today's video guys, ngadto mi sa kuan guys, aras kinit guys, sabayon ako. Malit may flower horn kay mabutay na ako ang aquarium. Tara. Og dira, so nag-andam na ta sa atong temporary kay wa man ato aquarium. So kanara mineral water ang gibangagan ang katunga. Tapos butangan nato na siya og air pump, siyempre para makaginhawa sila no. Kay gamay kay sudlanan, ikaw daw ibutang ra dira, kay walay hangin, di ba? So mao na na siya, simple ra kay na. Tapos uh, di na to kalimtan nga pakan-on ning kuan atong mga alaga diri. So gigutom gyud po na sila, sige pakaon ko na ganiha. Pero gamay rang ha kay ulan-ulan. Tapos gipangita nako tong black diri nga koi kay naingutana ba kung unsa daw tong itom nga mulabay, halwan ba daw. So di na siya halwan guys. Mura lang siya halwan, pero pag imo nang duolon mura black gyud na siya. So tara, ngadto na ta sa Manyalak guys. Ah, dara na likod sa Pag-asa nga dala no. Tara, abot mi dire nya ni chat man tong amigong Kinit nga pista lagi daw diri sa Santo Niño Manyalak. So lami ang mamista diri. Happy Fiesta, Viva Pit Senior. Hmm, padong nami maabot. So pag abot namo dira, uh, nangutana mi diri. So wala pa di ay ni duty pa, twelve pa mo balik. So mao to amo sang gisilip kung naa ba may makuha diri no nga mapalit namo na kuan. Na, tara nakita na namo guys. Nara na yellow diri pero kani siya uh, baid na siya, wa pay bukol. So kani narang melo nanay bukol. So nagba nagdahom may basig makakuha may ani ba, pero tanawa lang sa sunod na video kay mamo pa man ning gitan-aw diri, silip-silip ra namo asa may makakuha diri nindot. So mao ra ni ahang last batch nga na breed partira dong gamaya. So na yellow na dili. So kanang uban ra wa pa siguro nga mo yellow no, pero ang uban dugay gyud daw. So kung yellow na siya sa gamay pa mas nindot. So siyempre mas ayos man gyud na naa pa gyud siya mga water lily diri no. Water lily tapos lara guys. Sige rin yun magbalik-balik tan-aw ning kinit bo. Kanay gyud akong ganahan guys. Ang problema di na niya siguro niya baligya ni. Tanaw na to sa sunod ha. Dara guys. Yellow eye, yellow cross white eye na siya guys. Tapos ang iyang ang iyang yellow kay dapit sa iyang hasang, tapos mukatay ra po na siya pagdako. Ang ni bukol na sad siya. Yeah, playful kay na siya. Siyempre naa pa may lain diri nga isda diri, gitan-aw kini kining betta. Hmm, bara guys oh. Manay betta. No, pwede ra ibutang sa kuan may tawag gamay sudlanan. Pwede na to wala aerator o wala air pump. Pero kani pwede pod siya wala basta ngani kadakang sudlanan. Sa gamay pa kay kanaro nimo na siya manad magyapon, pero mas nindot gyud tong naa. Hmm, dara guys no.
Siyempre sige ra may balik-balik ana kay siyempre baligya na ni master. So kani na isa diri nindot man pod igsuon ra ni sila. Oh, makita na nimo ang pearl sa iyang mga ilong ba, sa iyang dapit sa iyang ilong, dapit sa iyang baba. So kana kani kay bae man daw to. So kani mo na siya. So isa bitaw na siya sa among nakuha guys, kani ug katong isa. Hmm, dara guys, ni bukol na daw na siya guys niya, kaso pagbutang daw niya diri ni kuan pa gamay ni kubol. So mobalik ra na siya. So kani gyud mo gibalik-balikan guys. Nindot jud guys siya bisag unsaon guys, tanawan lang yung mata no. Tanawan yung color. So gamay pa man na siya, mo brighten pa na iyang color niya guys. Ah, brighten jud. So ano, nya pag human kay wala pa man naabot, mangukay sa siguro mi. So dara guys, nami nakita ni kinit diri nga uh, ako na kita ko Hildan pero na Sacramento collab oh. Pero wala mo nagipalit ha kay siyempre unahon sa natong isda na may gisi. Oh, na siya nakita si Kinit diri nga Adidas daw. Muso na po ni mga Adidas diri karon ba. Nya kani kay bag-o ra man daw ning abri daw. Nya gibutang lang nag singkwenta ba. Oh. Hmm, dara nakita ang Kinit daw. Pero guspaw lang ang kuan ani, iyang dira sa iyang dapit sa iyang kwelyuhan ba. Sig wala ko'y kwelyo. So kani mao ning Adidas nga goods jud kay ni siya guys. Problema lang dapat kuan kani babae ni kay dala palda naman ni. <laughs> Ah, guys, so oh, dala palda na na siya. Tupong na na siya sa pantalon ni Kinit. Hmm. Ang gipalit niya ni ako to ni paliton para siya ha, pero di man siya ganahan. Diri na lang pud ta kay naa kay kita ang champion. Hmm. Nya problema kay baseball man ni. Nya wa man tay hilig ana. No, syatong ra man balaan diri og kuan tambulata. Nya si Kinit pod na po siya nakit-an diri pod. Hmm, nawa na niya nakit-an ron. Tan-awa lang, tan-awa Adidas dara day pero taekwondo man. Nya si Kinit kay boxing niya gusto. So nangukay na lang pud siya lain dira nya. Na siya nakit-an diri nga tawag na to ni uh, apparel do ning Mizuho nga kuan. Hmm, dara di siya ganahag sweater kay gusto daw niya katong trapal. Oh, ako po na ako nakita na Adidas pero ano po na ako nagipalit kay trapal ra pud ako ah. Let's go. So pag abot na mo dira nakita mig bantam nga manok no. Kung naa na siya ikuan. Manay bantam guys. Human nangaon sa may kadalig lumi. Human ibalik ni si Walter kita busing dara. So gigi dito niya baligya guys, pero ipalit na namo tong duha. Kung pakape naman daw tong isa. So believe ko ning busing kay basta mo amni mi dire. Pakibinan jud mi niya. Hmm, dara guys. Ana ko nga, boss kanilang duha mo boss. Ay di, di lagi to baligya tong kuan boss. Pero kanina lang ihatagan ta na lang kag extra pakapin. So mo na to. Hmm. Para Dili na pakapin mo na mo di para sa kuan ba katong ipalit tong diri sa niagi gini ko diri kilid og sa nga nangitlog pikas. gina diri oh. Na paghuman Dara. Mao ni ahang gitawag nato og kamfa, mga breeder niya ni, wala pa niya ni na breed. So kani siya mao ni gitawag nato og kamfa, ang gi-cross na siya gikan sa wild nga bieha, wild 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 nga flower flower horn, tapos gi-cross siya flower horn, so libog no.
Pero local ra man na di ba, bossing? Di ang katuan dito.
So nagpagupit sa ko diri kay gikat man daw, so burst cut, burst fade. Na anas kinit burst fade na ning nindot na to. Para burst fade na siya guys. Yung parang ano guys. Okay, burst fade. Human ah nagsugod na mi, patabang na ko nila kay hapon naman.
Ah.
So nara, abtik mo po ni sila mo kuan mobuhat mo kasi nang pabuhat drog mga butanganan sa isda, ah, dara kabalo na sila.
Ah, diri.
So tulo mi nagbuhat ani pero ako nag-video naman lang ko, sila nagtiwas. So gibutangan pa niya nagpunda oh, para naiunlan ang isda ba.
Kuan.
<laughs> Dara guys. Simple ra gyud pagbuhat guys, na ano na siya sa mga twenty-six, twenty seconds, twenty minutes na ra. Hmm. Naglibog ni sila asa daw ang kuan na ni. Balihon na to ni o tama na ni. Naglibog sila ba? Um, ano na guys, so basig na din nga langsang daw nga nagkuan, so ilang gi-double check. So walay langsang nakabutang ra, bildo lang, so mas lala. Hmm. Maguman, wala na siya no. Hmm, dara. Uh, gisir kay kanang nabilin, ibutangan daw niya sa iyang alaga.
Naa ta diri guys, oh. Guys.
So dara guys, nya na problema na po ni sila diri kay nawa dong sundang.
Manata diri pero wala pa lo.
Ang kuyaw dag dara, buing bag-o ra ning palit.
Atong mga atong mga kauban diri nga mga tigbuhat og isda, si Kinit o si David, mga badi-badi.
Magani kay sa signal signara ni sundang diri nya gitamak-tamakan biya na na buslot jud na diya. Magani kay nakaunahuna ni si Manong, si Dave nga nara des kilid.
Wala no.
So mao ra to. Nakitaan lang sundang paghuman kay mao na ning tulo ka flower horn nato. So i-update ko ra mo sa mga vlog na to nga sunod. So salamat sa inyong pagtanaw ha. Uh, salamat pero nasa, salamat sa pagsayang sa inyong oras. So eight minutes yun siya pang.